Ay?
Anong ay?
Eh kasi ikaw lang pala.
Anong ako lang pala? Hindi ko gets.
Eh kasi, si Miyong, crush-crushan namin.
Eh, ganyan din ako nung bata-bata ako eh. Pinagtitripan din.
Kayo lang. Huwag niyo akong idamay dyan, ha. Huwag niyo akong idamay dyan sa crush niyo kay Miyong. Lalo na kung ganitong mainit yung ulo ko.
Ako, isali mo ako dun sa fans club ni Miyong. Ha? Miski na mainit ang ulo ng asawa ko.
Miyong! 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 Miyong!
Teka, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Linawin niyo nga sa akin, ha. Hinahangaan niyo si Miyong. Hangang-hanga kayo kay Miyong na hindi matanggap-tanggap sa call center.
Miyong! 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 Miyong!
Ikaw din?
Oo, oh, pati ako. Tingin ko, si Miyong ang sagot sa problema ko. Darling, alam ko na kung paano ko mababawi yung t-shirt ko.
Paano?
Alam ko na rin kung saan dapat magtrabaho si Miyong.
Ba't ka aalis? Malay mo naman kung hindi panlalait yung sinabi ni Derrick, kundi simpleng pagtatanong lang kung bakit humahanga sa'yo lahat.
Makinig ka sa amin.
Kumpiyansa, Miyong. Kumpiyansa. Ngayong alam mo may it ka na, na tipong kinakrush ng bayan, abay, kumpiyansa na lang ang kulang sa'yo eh. Practice tayo ulit, ha? Okay, sandali, ha? Kukunin ko lang yung training clean sheet. Small, wala rito eh. Kinuha mo ba?
Hindi, ah.
Tingnan mo nga nasa banyo.
Kuya Miyong? Okay lang po ba na hindi ko kayo tawagin kuya?
Okay lang.
Ano pong gusto niyo sa babae?
Sa babae, ako gustong-gusto ko yung hindi tumitingin sa akin. Saka, syempre, gusto ko yung dalagang Pilipina. Ganon. Yun ang gusto ko.
Sising-sising.
Muna.
Bakit?
Ituan.
Ano yun?
Ang tigas ng ulo nyo. Pag sinabi kong hindi ko na kukunin yung shirt na yan, hindi ko na kukunin. At lalong hindi ko na ibabalik yung 2,000.
Hi.
Ito, oh. Sa'yo na lang. Pera, gusto mo? Sandali. Sa'yo na lang. Sa'yo na lang lahat.
Wag lahat, iho, ha? 2,000 lang, ha?
Yun lang po, 2,000. 2,000. Thank you.
Ano pang gusto mo?
Yes!
Tara na, tara na. Labas na natin sa bago pa magbago isip ni Oma.
Daddy Vlad, Daddy Vlad, sandali lang. Ano mo, Miyong, huwag ka na kasi mag-call center.
Bakit ba ayaw mo ko doon?
Eh, ayaw kita doon kasi hindi mo kaya doon eh. Marami pa naman pwedeng magandang trabaho eh.
Ano naman? Saan?
Artista. Pwede ka mag... Di ba? Pwede, di ba? Oo. Oh! Miyong! Miyong! Miyong!